Ito guys yung update ng ating evaporator na ni-repair natin. So pinasta natin dito. Ito yung isa. At uh, previously meron na siyang repair. At uh, may nagtatanong kasi step by step daw kung paano ginagawa ang pagre-repair ng evaporator. So ito, in-extension na lang natin at ipipins off niyo yung dulo. And then sa isang side, naglagay tayo ng access valve. Ito, yan. Ang itong gagawin nyo, and then kargahan nyo ng, ng pressure. Air compressor ang gamit ko, hindi nitrogen, para hindi sayang ha. And then, pag nakargahan nyo na ng pressure, pwede na kayo mag-umpisa mag-leak test. <clears throat> Pwede na kayo mag-umpisa mag-leak test. At kailangan natin ng mahabang batya dahil ito ay commercial. So nag-customize kami ng batya para paglubugan sa kanya. And then nung napatstahan natin, linagyan ko ulit siya ng pressure. At four days from now, bukas i-install na ito. Ayan. So marami pa rin siyang pressure. Ito pa rin yung pressure niya. Ayan. Ayan. So ibig sabihin wala nang leak ang ating uh, ni-repair. So yung pressure na ito, hangin. So ganyan ang gawin nyo guys ha. Hangin ang gawin nyo para hindi nyo na i-charge yung customer nyo ng nitrogen. Pag install natin to, kailangan natin siyang i-flushing, tanggalin yung may leaking, at i-recondition uli yung may leaking. Ganun lang ang buhay ng uh, low temp technician mga idol. So sa nagtatanong ha, dito kasi kinat, lagyan nyo lang ng access valve yung isa, yung isa ipipins off nyo lang. Dugtungan nyo kasi hindi nyo pwedeng ipins off dito. Sana nakuha ang nagtanong paano dong step by step. Ayan. Pag nagpapasta kayo, halimbawa napastahan nyo, hayaan nyo muna mag-cool down mga idol. Huwag nyo kargahan kagad ng, yung iba kasi free yun ang gamit eh. Ano kaya nitrogen. Hayaan nyo muna mag-cool down, huwag nyo rin basain. Pag nag-cool down na, saka nyo lagyan ulit para hindi mag-migrate yung butas. So sana nakikinig din yung mga kasama na hindi pa natuto hanggang ngayon. Dalawa lang ang leak sa kanila, magiging sampung leak yan. Dahil ganun ang gawain nila. Nagmamigrate yung butas. At uh, sad to say, free yun pang ginagamit. Pag hindi mahigpit ang company, ganun ang ginagawa nila. Thanks for watching.